Sa ating modernong mundo, ang sukatan ng tagumpay ay pera. Kung mas mataas ang kita, mas maunlad ang bansa. Pero sa isang maliit at tahimik na bansa sa pagitan ng China at India, may iba silang pananaw. Ito ang Bhutan, isang bansa na hindi sumusunod sa tipikal na sukatan ng progreso. Dahil dito, hindi GDP o Gross Domestic Product ang mahalaga, kundi GNH o ang tinatawag nilang Gross National Happiness. At may apat nga na haligi ang Gross National Happiness. Ang una, ito ang Sustainable Development. Dito, libre ang edukasyon at healthcare para sa lahat ng mamamayan. At mas pinapahalagahan nila ang small-scale farming at lokal na produkto kaysa sa industrial growth. Pangalawa, environmental conservation. 70% ng Bhutan ay kagubatan at nakasaad nga sa batas nila na hindi dapat ito bumaba sa 60%. Minsan, mas pinipili pa nilang maglakad o gumamit ng bisikleta para mabawasan ang polusyon. At pangatlo, cultural preservation. Dito, mahigpit ang pagpapatupad nila ng dress code. Para sa mga lalaki, ang suot dapat nila ay ang tinatawag nilang gho at sa babae naman ay ang kira. At pang-apat at panghuli, good governance. May regular na survey ang gobyerno para sukatin ang Gross National Happiness Index. Tinatanong nila ang mga mamamayan tungkol sa kanilang kalusugan, relasyon, espiritualidad, at kalayaan. Bukod pa dito, meron silang tinatawag na GNH screening tool. Lahat ng batas, proyekto, at polisiya ay kailangan dumaan sa pagsusuri kung ito ba ay makakapagpabuti sa kaligayahan ng mamamayan. At higit sa lahat, meron silang transparent governance. So, ibig sabihin nga, kahit maraming pera ang bansa, kung hindi naman masaya ang tao, hindi ito tagumpay. Bhutan reminds us na ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa halaga ng pera, kundi sa lalim ng ngiti at sa payapang buhay na walang halong pagmamadali. Kung nagustuhan niyo ang ating video, please like and share and follow. Thank you!